Nabati na ni Nanay Lolita Ocampo ang kamahal sa presyo sa mga palaliton. Maong diskarte na lang aron aduna sab kini pang sustento sa iyang kaugalingong panginahanglanon. Aduna matod siya'y sari-sari store. Gani aduna man pagbag-o sa presyo sa iyang mga baligya, ginapasabot na lang sab niya sa mga nagapamalit.
Um, minsan nahihiya nga ako mag ano eh, nahihiya ako mag-increase ng price ko. Kaya sabi ko, uy, huwag kayo magagalit sa akin kung mag- nag-increase ako ng piso ngayon ha, kasi mahal ang bili ko. Sabi ko, gina-explain ko sa kanila. Pero okay man sa kanila.
Bisan pa man padayon ang pagsaka sa produktong petrolyo, sigon ni Eddie De Asis, labaw sa Department of Trade Industry kon D T I Gensan sa ilang monitoring. Wala pa'y kausaban sa mga presyo sa basic ug prime commodities. Aminado ang D T I nga adunay mga manufacturers ang mihangyo na og dugang presyo apan pagahisgutan pa kini.
Uh, head office sa uh, national actually may mga discussion or may mga naga-request nga katong mga some product lines nga na S R P si D T I with the producers or processors nga ginahangyo nila nga increase. Well, ang ilang reason accordingly, no, it's about number one, fuel increase, logistics, no, sa pagtransport.
Ang mas labing bad news, gumikan lauman hangtod Disyembre tuig dos mil twenty-tres base sa Department of Energy kon D O E ang padayong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Hinungdan sa ilang pag-awhag sa nagkadaiyang sektor sa pagpangandam sa posibleng epekto niini. Gikan Hulyo diyes hangtod Setyembre labing-walo, ang presyo sa diesel misaka na og sixteen pesos point ninety centavos matag litro. Samtang ang presyo sa gasolina misaka og eleven pesos point sixty-five centavos ang matag litro. Ang kerosene misaka og fifteen pesos point seventy-four centavos ang matag litro. Kini mahitungod sa padayong pagminos sa produksyon sa lana sa dagkong mga nasod sama sa Russia ug Saudi Arabia. Sumala pa ni Noel Secretaria, usa ka local distributor og mga basic ug prime commodities diri sa Gensan. Bisan sila nagkalisod unsaon pagbana-bana nga dili moangal ang mga konsumante sa ilang mga produkto, gumikan apektado gayud ang ilang transportasyon tungod sa padayong pagsaka sa petrolyo.
Unless ang pinaka-variable man gud karon nganong nagasaka ang cost sa production, cost sa logistics, ang sweldo sa tao, same pa man, di pa man nato siya matawag na i-part namo na sa cost sa amuang operation kay minimum pa man gyapon, pila lang may dungag sa negosyo, dili man gyud siya mag-matter sa OPEX. Pero ang pinakadako sa gasolina kay ang goods gina-deliver man gud namo na.
Miaguroy usab ang sika driver human mahibaw-an nga lauman pang hangtod sa Disyembre ang padayong pagsaka.
Bugat na jud kayo para sa mga nga unta mo balik sa dati ang presyo ba na sa singkwenta, forty para marang-arang pud among pag-income.
Samtang ang commuter nga si Jenna, tipid-tipid na lang ug pagsabot ang mahimo.
Pareha ani, tag twenty jud niya among ihatag niya. Kay maluoy man pud mi. So didto na lang ta sa pagtitipid. Kay di man nato makontrol Pero naa tay control unsa atong response. Pwede pud ta mo baktas. Pareha ani kung mabaktas lang ng R M M C, baktaso na mo, pero di pud siya ka-income. So naa pa man mi twenty pesos diri, amo na lang sa isakay.
In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Gensan, Brigada News.